Ikinalugod ng mga lider ng Quad Committee sa Kamara ang resulta ng survey na nagsasaad na mayorya ng mga Pilipino ang sumusuporta sa kanilang ginagawang investigasyon ukol sa umano'y extrajudicial killings at war on drugs campaign ng Duterte administration at iligal na operasyon ng mga POGO. Base sa Pulse Asia survey na ginawa noong November twenty-six hanggang December three ng nakaraang taon, sixty-one percent ng mga Pilipino ang pabor sa ginagawang investigasyon ng mega panel sa mga naturang issue. Sabi ng Quadcom chairpersons, ito ay malinaw na mandato mula sa publiko na makamit ang hustisya at ilabas ang katotohanan hinggil sa umano'y systemic na pang-aabuso. Hindi anila sila titigil sa misyon na panagutin ang mga makapangyarihan na lumalabag daw sa batas. Sinasalamin din umano ng survey ang kumpiyansa ng publiko sa ginagawa ng Quadcom kaya pinalalakas nito ang kanilang pagnanais na habulin ang mga responsable. Binigyang diin ng mga kongresista na malinaw na nais ng mga Pilipino ang pananagutan at reforma kaya mahalagang hakbang ang pagbuwag sa network ng korupsyon at pag-abuso na iniuugnay sa E J K, drug syndicates at illegal na Philippine offshore gaming operators. Dagdag pa ng mga ito, patikim pa lang ang mga revelasyon sa labintatlong marathon hearings. Kabilang narito ang sinasabing pakikinabang di umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang inner circle sa illegal drug trade at ang kontrobersyal na drug war ay panakip lamang sa Grand Criminal Enterprise, sangkot ang matataas na opisyal ng gobyerno, systemic corruption at international drug trafficking networks. Paliwanag ng Quadcom members, ang layunin ay wakasan ang impunity, siguruhing walang sino man ang makaaangat sa batas at bumuo ng safeguards para maiwasan na ang mga pang-abuso sa hinaharap. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.